Sobra-sobra ng palugid yung binibigay ko sa inyo. Kaya I'm giving you until the end of this month.
Good day po, Mister Pecho.
Sige, sir. Um, gagawa ko ho ng paraan.
Okay.
Ay, ako, Diyos. Tao.
Tao.
Ma, pa, may dumating na sulat oh. Ano to? Problema po ba yan?
Talaga, notice of disconnection to. Huwag mo na munang pansinin to, anak. Kami na ang bahala ng mama mo. Mahina lang talaga benta ngayon.
Oo nga, anak eh. Mahina ngayon ang coffee shop. Kahit ano nga yung pamimigay ko ng flyers dyan sa labas, baliwala din.
Ma, pa, new generation na po kasi ngayon. May iba ng way para ma-promote tong business natin sa social media.
Social media? Ano yun? Yung post-post? Nako, anak. Mas mainam pa rin yung traditional way. Yung magpapamigay ka ng flyers o kaya magpapa-advertise tayo sa newsprint.
Pa, new generation na nga po. Hayaan niyo po akong tulungan kayo. Gagawa ako ng bagong flavor ng coffee, tsaka ng pastries natin. Tapos ipopost ko.
Oo, Papa. Tama naman yung anak mo eh. Bagong panahon na ngayon. Kailangan natin sumabay. Ano ka ba?
Bakit? Maganda pa pa naman na itong mga binibenta natin kape dito ah. Okay pa to. Mahina lang talaga tayo sa marketing and advertising. Hindi pwede yan. Kliyente to. Wanted talaga to. Ang laki.
Not.
Ano ba to? Nagkasabay-sabay. Ang hina pa naman ang kita nitong coffee shop natin.
Eh, yun na nga yung sinasabi namin sa'yo ng anak mo. Kailangan natin ng bagong marketing strategy. Eh, ikaw naman ang tigas-tigas ng ulo mo, ang pride-pride mo.
Akong bahala.
Ko lagi ako. Ito naman, namumroblema na tayo.
Ako nang bahala.
Good day, Mister and Missus Viray.
Sir, magandang hapon po.
I'm giving you until the end of this month to pay your debts. Kasi kung hindi nyo maibibigay yan, unfortunately, I need you guys to pack up your things and ibebenta ko na lang to sa iba.
Um, sir, ah, baka naman pwede niyo akong bigyan ng palugit. Kahit isang buwan lang, sir.
Sobra-sobra ng palugid yung binibigay ko sa inyo. Kaya I'm giving you until the end of this month.
No.
Good day po, Mister Pecho.
Sige, sir. Um, gagawa ko ho ng paraan.
Okay.
Ay, ako, Diyos ko. Ang dami nito.
Papa, paano yan? Binibigyan na lang tayo until end of this month.
Sumasakit ang ulo ko. Pwede ba aalis muna ako sandali? Kayo muna mag-inabahala nito.
Ah, sige po, ingat po. Kami nang bahala dito.
Oh, Ma, naalala mo yung sinasabi ko sa'yo na new flavor ng coffee tsaka sa pastries?
Oo.
Gawin kaya natin habang wala si Papa.
Sige, try natin. Gawin na natin bago siya bumalik.
Ah, sige, ako gagawa, tapos videohan mo ko ah.
Oo, habang ginagawa mo.
Oo, tapos ikaw na lang yung bahala magkasa- magsalita at mag-promote na tong ano natin, coffee shop.
Oo, sige, ayusin natin.
Tara, gawin natin ang oras.
Nak, tapos na ba?
Umi, tapos na ito. Dali, tikman mo.
No.
Video kita ah.
Ikaw muna, tikman natin muna, ha?
Dali. Game. Video kita.
Nak, ang sarap. Oh, sarap ng imbento mo. Teka, sige, sige.
Dali.
Papakita natin to, ha? Tapos mag-video tayo. Sasabihin ko.
O, game.
Hi, everybody! Come and visit us here in Friendship Cafe. We have a new product, Biscoff, uh, Prof? Ano ba ito na? Prof, no. Oh, Biscoff, Prof, and napakasarap po nito. Try nyo to. Punta kayo dito sa amin sa Friendship Cafe.
Ano yan?
Ay.
Ano yung pinaggagagawa nyo?
Ah, ano pa? Ang sarap. Bagong gawa ng anak mo na product dito sa atin. Tapos, binidyohan niya ako para ipopost namin sa social media. I-invite namin sila dito sa Friendship Cafe natin.
Oo, Papa. Try mo. Tapos, popost ko sa social media.
Anong post-post? Lalo nyo lang pinapahiya itong ating coffee shop eh. Baka mamaya, mas mawalan pa tayo ng customer. Hindi ba sinabi ko na sa inyo, mas okay pa din yung traditional way? Pumunta na ako sa printing press kanina. Tapos, nagpa-print na ako ng mga flyers. Tigilan nyo yan kung ayaw nyo malintikan sa akin.
Pero, pa, ano, malay mo, dahil sa pagpopromote natin ito, oh, makatulong pa kami sa'yo sa pagbayad dito sa renta.
Sin-
Kaya nga po. Tatry lang naman eh. Tapusin ko to i-edit, tapos ipopost ko.
Sinabi ko, hindi. Sinabi ko sa inyo, ako masusunod dito. Ako yung lalaki, kaya ako dapat ang masunod dito.
Pero...
Pero,
Wala nang pero-pero!
Nak, ang dami nating customer ngayon.
Good afternoon po.
Ah, hello din po. Upo muna ako. Ah, dito po ba yung nakita ko po sa social media na Biscoff Wrap and the Cookies po?
Ay, opo, dito po yun.
Ah, okay. Ah, kaya din po ba nasa video po? Kasi familiar po yung face niyo po eh.
Naku, Mami, famous ka na.
Uy, ay ko talaga anak, hindi naman.
Ah, sige nga po. Kuha nga po akong isang Biscoff Wrap and one cookie po.
Ay, sige po, aayusin na namin yung order niyo, ha?
Oh, wow! Ang daming customers. O ano ngayon, naniniwala na ba kayo sa akin na okay ang traditional way? Nakapagpa-print na ako ng ads. At saka nakapagpabigay na din ako ng flyers.
Oo nga. Sige pa, aayusin muna namin yung mga orders ng ibang customers, ha?
Ang daming customers. Ayos. Thank you sa inyo ha, sa pagpunta niyo. Salamat sa inyo. Thank you. Thank you ha.
Dami natin customer.
Ah, good afternoon.
Ay,
Magandang hapon sa inyo, Mister Pecho. Um, napaaga yata kayo ng dating. Wala pa pong one month yung aming uh, ating pinag-usapan ah.
I know. Pero bumili na kasi ako ng coffee niyo tsaka ng mga cookies. Kasi sabi ng kapatid ko, nakita niya daw to sa social media and sobrang nag-trending siya ngayon ah.
Trending. Bagong coffee?
ano kasi pa, ah, nagawa yung anak mo ng bagong coffee, tapos binidyohan namin and then pinost niya sa social media.
Opo, Papa. Sorry po kung hindi po namin kayo sinunod ni Mama.
No. Pero paano nag-trending yun?
Kasi Papa, hindi lang naman sa social media ko pinost eh. Pati din sa mga delivery apps. Kaya ngayon, meron na rin tayong delivery.
Galing niyo talaga. Galing mo talaga, anak. Nako, salamat sa inyo ng mama mo, ha. Pasensya na kayo. Hindi ako nakinig sa inyong dalawa. Akala ko kasi okay yung traditional plus. Dahil akala ko, ako ang lalaki, dapat ako lagi ang masusunod. Pasensya na kayo talaga, ha. Yan, pasensya na po. Salamat po.
Eh, pa, okay lang yun. Pero kasi dapat, hindi tayo nagpapahuli sa panahon ngayon. Dapat nakikipagsabayan na rin tayo kasi, alam mo na, mahuhuli talaga tayo pag puro traditional yung gagawin natin.
Uh-huh. At uh, Sir Pecho, mukhang uh, mababayaran ko na kayo. Hindi pa man tapos yung isang buwan.
<laughs> Yeah. Pansin ko nga eh. Lakas ng cafe niyo ngayon. Daming customers.
And syempre, maganda talaga yung cafe nyo, lalo na pag binubuo ito ng pagmamahal.
Ay nako, correct ka dyan, Sir uh, Pecho. Dahil uh, ako'y maswerte dito sa aking may bahay. Punong-puno talaga ng pagmamahal tong aming coffee shop. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyo, ha? Maraming maraming salamat.
Ay, kahit po itong asawa ko, sobrang tigas ng ulo at punong-puno ng pride. Eh, mahal na mahal po namin to.
Oo na, ako na matigas ang ulo.
Love ka namin, Papa.
Ako na yung mataas ang pride. <laughs> Thank you.
Love ka namin kahit old-fashioned ka.
Salamat. <laughs> Salamat, anak. Salamat, mama. Thank you.
Nga po kasi.
Teka, tumuro ako eh. Nakita yung turo ko eh.
Ma, pa, new generation.
Ang tagal naman nung pumasok!
Mamadali ka naman eh. Buwelo pa ako.
Saan ako? Saan ako?
Ano to?
Okay. Ang sarap. Okay. Okay. One. Okay. Ang sarap talaga na. Ang sarap.
Okay.
Okay.
Sarap na. Galing mo.
Ah.
Hmm.
Hi, good afternoon.
Magandang hapon sa'yo, Sir Ian. Um, bakit ang aga niyo cut wire?
Iyan ang sinabi mo.
Sir Ian, Mister Pecho, nilagay mo.
Hindi naman. Eh, dapat Pecho, hindi Ian.
Ah, di mag-away na lang ulit kayo.
O hindi ba, Sir Ian? <laughs> Ayoko kasi parang ang tanda kasi ng Mister Pecho eh.
Eh, kasi di ba?
O sige, Mister Pecho natin. Um, talaga humihingi ako ng pasensya sa inyo, anak, uh, ma. Pero nakalimutan ko yun. <laughs> Sandali. Last na yun. Huli na.
Kaya nga, di ko alam.
Sandali lang. <laughs> Sandali. Sandali, sandali. Sorry po.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad. Eh!
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.